Araw-araw na mga salita ng Diyos. Talaga bang namumuhi kayo sa malaking pulang dragon? Talaga bang tunay ninyong kinamumuhian ito? Bakit ba napakaraming beses ko na kayong natanong? Bakit ko ba palaging itinatanong sa inyo ang bagay na ito ng paulit-ulit? Anong imahe ng malaking pulang dragon ang nasa inyong puso? Talaga bang naalis na ito? Talaga bang hindi ninyo ito itinuturing na inyong ama? Dapat mahiwatigan ng lahat ng tao ang layunin ko sa aking mga tanong. Hindi ito para pukawin ang galit ng mga tao, ni hindi para mag-udyok ng paghihimagsik sa tao, ni hindi para matagpuan ng tao ang kanyang sariling daan palabas, kundi para tulutan ang lahat ng tao na palayain ang kanilang sarili mula sa pagkaalipin sa malaking pulang dragon. Subalit hindi dapat mag-alala ang sinuman. Lahat ay maisasakatuparan sa pamamagitan ng aking mga salita. Walang sino mang tao ang maaaring makibahagi at walang taong makakagawa ng gawaing aking isasagawa. Lilinisin ko ang hangin sa lahat ng lupain at pupuksain ko ang lahat ng bakas ng mga demonyo sa lupa. Nagsimula na ako at uumpisahan ko ang unang hakbang ng aking gawain ng pagkastigo sa tirahan ng malaking pulang dragon. Kaya makikita na sumapit na ang aking pagkastigo sa buong sansinukob at na ang malaking pulang dragon at lahat ng uri ng mga karumal-dumal na espiritu ay mawawalan ng lakas na takasan ang aking pagkastigo sapagkat nakatingin ako sa lahat ng lupain. Kapag natapos na ang aking gawain sa lupa, ibig sabihin kapag nagwakas na ang panahon ng paghatol, pormal kong kakastiguhin ang malaking pulang dragon. Makikita ng aking mga tao ang matuwid kong pagkastigo sa malaking pulang dragon. Siguradong magbubuhos sila ng papuri dahil sa aking pagkamatuwid at siguradong pupurihin nila ang aking banal na pangalan magpakailanman dahil sa aking pagkamatuwid.
Dahil dito ay pormal ninyong gagampanan ang inyong tungkulin at pormal ninyo akong pupurihin sa buong lupain magpakailan paman. Kapag ang panahon ng paghatol ay umabot na sa rurok nito, hindi ko mamadaliin ang pagtapos sa aking gawain, kundi isasama ko rito ang katibayan ng panahon ng pagkastigo at tutulutan kong makita ng lahat ng tao ko ang katibayang ito. Dito lalabas ang mas malaking bunga. Ang katibayang ito ang kaparaanang gagamitin ko sa pagkastigo sa malaking pulang dragon at hahayaan kong mamasdan ito ng aking mga tao sa sarili nilang mga mata upang mas malaman nila ang aking disposisyon. Ang panahon na matatamasa ako ng aking mga tao ay kapag kinastigo ang malaking pulang dragon. Plano kong gawing dahilan ito upang magbangon at maghimagsik ang mga tao ng malaking pulang dragon. At ito ang pamamaraang ginagamit ko upang gawing perpekto ang aking mga tao at magandang pagkakataon ito upang lumago sa buhay ang lahat ng tao ko.